Kalapatid si Waki. Si Waki Bulbultit.
Wakilok. Palipad.
Waki at Toking Lop. So, ito, yun yung lop nila.
Magpapalipad sila ngayong araw. Kaya ayan.
Tama na yung sangom dito ni. Yung dultukan.
Wala ulo.
So, yun oh.
Sino pa ba yun? Sini, kargaram yan. Ala, masiti ka kaya.
Si Sim.
Amo na mga elas siya.
Yun. Ito yung may-ari oh.
Ana. Sanda mo tayo pa yung kuryente.
Yun. Ang dami pa dun oh. Puti. Hindi kalapati yun guys. Daming langgam. So ayun mga tamad yung kalapati ni Waki. Isang ikot baba. Kasi ito yung kalapati nito wala.
Si Kalbo.
Shantilop.
Kalapati nyo.
Si Shantilop oh.
Native line.
Si Shantilop.
Hmm, si Kawas po.
Subscribe nyo yan oh.
Kalbo Live. Ay, Kalbo Lob. Kalbo Lob po. Kalbo si Kawas.
Shantilop. Oh.
Kis, kis. Si Kawas pala. May-ari ng kalapati.
Ayan oh. Yan oh yung, kalap yung kulungan namin. Hindi namin nagagawa.
Ritos ko.
Ano, kalapati nila may pumasok. Yun nandun.
Tingnan, ritos man nga po.
So ayun mga kalapati nila.
Balay, balay.